Sino si Lilith? Isang nilalang ba ng kasaysayan, isang alamat, o may koneksyon ba siya sa Biblia? Maraming teorya ang lumitaw sa paglipas ng panahon mula sa unang babae bago si Eba hanggang sa pagiging diyosa ng gabi at demonyo ng kasamaan. Pero ano ang totoo? Samahan mo kami sa isang misteryosong paglalakbay upang tuklasin ang lihim sa likod ng pangalang Lilith. Kung mahilig ka sa mga kwento ng pananampalataya, misteryo at kasaysayan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Huwag rin kalimutang pindutin ang bell icon para sa mas marami pang kaalaman na maaaring baguhin ang iyong pananaw. Ang pangalang Lilith ay hindi malinaw na lumilitaw sa tradisyonal na Biblia, pero sa ibang sinaunang teksto tulad ng Alphabet of Ben Sira mula sa mga Hudyo noong ikawalong hanggang ikasampung siglo, binabanggit siya bilang unang asawa ni Adan. Ayon sa alamat, si Lilith ay nilikha mula sa parehong alikabok na pinagmulan ni Adan. Ngunit tumanggi siyang magpasakop sa kanya, kaya't iniwan niya ang Eden at pinili ang kalayaan kaysa sa pagiging sunod-sunuran. Dahil sa kanyang pagsuway, sinasabing siya ay pinarusahan at naging nilalang ng dilim. Ang ilan ay itinuturing siyang demonyo, habang ang iba na may itinuturing siyang simbolo ng kapangyarihan ng kababaihan. Sa mga aklat ng kababalaghan at demonolohiya, si Lilith ay tinuturing na ina ng mga demonyo at tagapagdala ng panaginip na masama, lalo na sa mga sanggol at mga lalaki sa gabi. Sa aklat ni Isaias tatlumpu't apat, labing apat, may binanggit na nilalang na tinatawag na Lilith sa ilang salin. Ngunit ito ba ay patunay o simpleng maling pagsasalin ng sinaunang wika? Maging sa kulturang Mesopotamian, may mga nilalang na kahawig ni Lilith tulad ng mga lilu o espiritung masama na babae. Kaya't ang kwento ni Lilith ay maaaring bunga ng pagsanib ng iba't ibang kultura at paniniwala. Sa kabila ng kakulangan ng ebidensya sa loob ng kanonikal na Biblia, si Lilith ay patuloy na lumilitaw sa mga usaping espiritual, feminismo at pop culture. Ngunit tanong pa rin ng marami, kung hindi siya nasa Biblia, bakit patuloy siyang kinatatakutan, pinag-aaralan at pinagtatalunan hanggang ngayon?
Bagamat hindi mababasa si Lilith sa ating mga karaniwang Biblia, lumilitaw ang kanyang pangalan sa ilang sinaunang Jewish texts, partikular sa mga rabbinic writings at sa Dead Sea Scrolls. Isa sa pinakamatandang banggit sa kanya ay mula sa Alphabet of Ben Sira, isang medieval Jewish text kung saan siya ay inilarawan bilang unang asawa ni Adan, isang ideyang lubhang naiiba sa Genesis. Sa kwentong ito, si Lilith ay nilikha kasabay ni Adan mula sa alabok ng lupa. Ngunit dahil pareho ang kanilang pinagmulan, tumanggi si Lilith na magpasakop kay Adan. Sa kanyang pagrerebelde, siya ay umalis sa Eden at pinaniniwalaang naging isang espiritung rebelde, isang simbolo ng pagsuway at kalayaan. Hindi ito itinuturing na kanonikal ng Simbahang Katoliko. Sa katunayan, wala sa mga opisyal na libro ng Biblia ang nagkukwento tungkol kay Lilith bilang asawa ni Adan. Ngunit bakit may ganoong salaysay sa Jewish lore? Isa itong halimbawa kung paanong ang mga mito at komentaryo ay minsang naipapasa bilang kasaysayan kahit hindi ito bahagi ng opisyal na pananampalataya. Sa Isaiah tatlumpu't apat, labing-apat ng Lumang Tipan, may banggit ng isang misteryosong nilalang na tinatawag na Lilith sa ilang salin, lalo na sa Hebrew. Dito siya inilalarawan bilang isang uri ng demonyo o espiritong naninirahan sa mga lugar na wasak. Sa ibang salin, tinatawag siyang night creature. Sa mga Jewish mystic texts gaya ng Kabbalah, lumalalim pa ang imahe ni Lilith bilang isang mapanlinlang na espiritu. Siya ay iniuugnay sa panganib, lalo na sa mga buntis at mga sanggol. Dito nagsimulang lumitaw ang ideya ng Lilith bilang isang night demon na may kapangyarihang magdala ng kamalasan. Habang lumaganap ang mga kwento ukol kay Lilith, dinala ito ng ilang early Christian writers bilang babala sa mga panganib ng paglayo sa utos ng Diyos, ngunit muli, ito ay mga cultural interpretations, hindi opisyal na turo ng simbahan. Ang kawalang linaw tungkol kay Lilith ay nagbunga ng maraming haka-haka mula sa pagiging unang babae hanggang sa pagiging demonyo. Ngunit mahalagang alalahanin na ang pananampalatayang Katoliko ay hindi naglalagay kay Lilith bilang bahagi ng doktrina.
Sa kabila ng kawalan niya sa opisyal na Biblia, si Lilith ay muling sumikat sa modernong kultura. Mula sa mga pelikula, nobela at T V series hanggang sa mga kanta at artworks, si Lilith ay muling isinilang bilang isang makapangyarihang babae, madalas ay simbolo ng kalayaan, feminismo o rebelde laban sa patriarkal na sistema. Ang kanyang imahe ay madalas na ginagamit bilang representasyon ng mga kababaihang lumalaban sa kontrol at inaangkin ang kanilang kapangyarihan. Dahil dito, maraming feminist groups ang itinaas siya bilang simbolo ng empowerment, kahit ang kanyang pinagmulan ay mapanganib at madilim. Sa mga video games, anime, at fantasy novels, si Lilith ay kadalasang inilarawan bilang isang seductive demoness o isang ancient evil being, isang trope na pinapabora ng fiction ngunit hindi sang-ayon sa pananampalataya. Ito ay lalong nagpaigting sa kanyang misteryo at pagkakakilanlan bilang isang nilalang sa dilim. Gayunpaman, ang ganitong mga interpretasyon ay naglalayo sa atin mula sa espiritual na katotohanan. Ang panganib ay kapag ang mga katang-isip ay tinatanggap bilang espiritual na katotohanan, isang bagay na dapat iwasan ng bawat Kristiyano. May ilan ding New Age groups at occult movements na itinuturing si Lilith bilang isang divine feminine o Diyosang kabaligtaran ni Adan. Sa kabila ng pagiging hindi Kristiyano ng ganitong pananaw, lumalaganap ito sa ilang social media at esoterikong komunidad. Ang Simbahang Katoliko ay mariing nagpapayo na umiwas sa mga espiritual na paniniwala na hindi galing sa opisyal na aral ni Kristo. Hindi dapat tayo malinlang ng mga imaheng mukhang makapangyarihan ngunit walang ugat sa katotohanan ng Ebanghelyo. Kaya't sa kabila ng kasikatan ni Lilith sa kultura ngayon, bilang mga mananampalataya, nararapat lamang na magsuri at manatili sa katotohanan. Hindi lahat ng sikat ay tama at hindi lahat ng makapangyarihan sa mata ng mundo ay galing sa Diyos. Sa kabila ng mga kontrobersya at mga alamat na bumabalot kay Lilith, malinaw ang paninindigan ng Simbahang Katoliko. Wala siyang kinikilalang papel sa banal na kasulatan. Hindi siya bahagi ng kasaysayang ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia.
Ang simbahan ay laging nagbabantay sa mga maling aral na maaaring makapinsala sa pananampalataya. Isa sa mga ito ay ang pagbibigay ng importansya sa mga karakter tulad ni Lilith na hindi nakabatay sa katotohanang ipinahayag ni Kristo. Hindi masama ang magtanong o magsaliksik, ngunit dapat tayong humugot ng karunungan mula sa mga itinuturo ng banal na tradisyon, kasulatan, at magisterium ng simbahan, ang tatlong haligi ng tunay na pananampalatayang Katoliko. Ang pagkalat ng mga hindi opisyal na doktrina, katulad ng mga paniniwala kay Lilith, ay maaaring magdulot ng pagkalito at paglayo sa tunay na layunin ng ating pananampalataya, ang mas makilala at mahalin ang Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. Sa halip na bigyang pansin ang mga madidilim at kontrobersyal na nilalang, mas mainam na ituon ang ating pagninilay sa mga tunay na halimbawa ng kabanalan, ang mga santo, Birheng Maria at higit sa lahat, ang Panginoong Hesus. Ang mga ganitong paksa ay dapat magsilbing paalala, hindi upang pasukin ang dilim, kundi upang mas pag-ibayuhin ang ating kaalaman sa pananampalatayang Kristiyano at ilayo ang ating sarili sa espiritual na panganib. Sa huli, ang ating pagkauhaw sa karunungan ay dapat humantong sa liwanag at hindi sa kalituhan. Kaya't anumang bagong kaalaman ang ating marinig, ihalintulad natin ito sa liwanag ng salita ng Diyos. Sapagkat sa katotohanan, wala nang hihigit pa sa liwanag ni Kristo. Sa ating paghahanap ng kaalaman at katotohanan, natural lang na magkaroon tayo ng kuryosidad sa mga tauhan o kwento na kakaiba at misteryoso. Ang kaso ni Lilith ay isa lamang halimbawa ng mga paniniwalang nakapaloob sa mga alamat, kultura at akdang hindi bahagi ng opisyal na aral ng simbahan. Ngunit sa kabila ng mga ito, dapat nating tandaan na hindi lahat ng matunog ay totoo at hindi lahat ng sikat ay makadiyos. Ang tunay na layunin ng ating pananampalataya ay hindi ang tuklasin ang mga lihim na walang saysay sa kaligtasan, kundi ang mas mapalapit kay Kristo at mamuhay sa liwanag ng kanyang salita. Sa bawat tanong na bumabagabag sa ating isipan, may tiyak na sagot ang simbahan na may layuning gabayan tayo tungo sa katotohanan. Sa dulo, ang mahalaga ay hindi kung totoo si Lilith o hindi, kundi kung totoo ang ating relasyon sa Diyos na nagbibigay buhay, pag-asa at kaligtasan.
Ang kwento ni Lilith ay nananatiling misteryo, hindi bahagi ng opisyal na doktrina ng Simbahang Katolika, ngunit patuloy na pinag-uusapan sa kasaysayan, mitolohiya at kultura. Anuman ang totoo, mahalagang manatili tayong nakaangkla sa katotohanan ng ating pananampalataya. Kung nais mo pang mas lumalim sa mga ganitong usapin, huwag kalimutang i-like ang video, mag-iwan ng komento sa iyong pananaw, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang talakayan tungkol sa pananampalataya, kasaysayan at misteryo.